Spartan! Boy!
Hoy, wala magtuturay.
Ay!
Wala mag, wala mag-uulakan.
Ay, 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 ay!
Kailan ang capacity nito puta?
<laughs>
Oy, Jomar P, wag na.
Magkano, Jomar P?
Oh, wala nang capacity, Jomar.
Aray!
Pera na yung kanina, naging utot pa eh. Hoy, Kuya Kiba! Kuya Kiba!
Ano ba?
<laughs>
Ang galing kay Kuya Kim!
Wala naman yung dati nila Ruel pag pumapara.
Aawayin nyo.
Ano ba yun, pare?
Puta, tigalin ang puta.
Capacity pala. Tangina sabi, babae ipapabae ng capacity, capacity.
Ta.
Sabi namin ni siya, babatay ka, tangina, babakla ka puta.
<laughs>
Bad trip siya eh. Dalawang, dalawang daan na yun, di ba? Dalawang daan na nawala pa ang puta.
Oo, gago, dalawang daan na yun. Sobra pa kasi ano eh. May mga babae pa eh.
Siyempre may mga disabled eh.
Oo.
May mga disabled.
Dalawa daw po, dalawa bayad.
Wala pa,
Ayun na, ayun na. Kasya pa yan, kasya pa yan.
Magkano pa masahe?
Capacity, capacity.
Yun, yun.
Ano, twenty? Dalawa yung twenty, kuya, dalawa yung twenty.
Dalawa daw po yung
Dalawa sa atin.
Ha?
Ay, quinse lang. Dalawa. Ay, sukli daw.
Titi mo na
Kuya, oh.
Isa twenty.
Tatlo.
Titi mo na love no.
Tatlo.
Hoy, mga hindi nagbabayad dyan.
Tatlo yan ka, tatlo. Tatlo.
Eh, corny. Boss, boss. Si ano, boss. Improve na nga eh, oh. Tubol na siya ngayon.
Ma'am Samaria.
Ma'am Sumaria!
Maria! Ma'am Su Maria!
Ma'am Sumaria! Ma'am Sumaria!
Ma'am Su Maria! Eh wala pala. Ma'am, sakay na kayo dito, ma'am.
La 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 la.
Ma'am, I love you.
Mami, capacity pa, capacity.
<laughs> Opo. Market!
Tara sa market.
Market!
Market, market! Market, market! Ah, padis, padis!
Market!
Ay, wala naman ganun.
<laughs> Padis, yun lang. Yun lang.
Market lang!
<laughs> Hindi, market lang.
Kuya, isang market nga. Ay, <laughs> ano pala?
<laughs> Uy!
Pala, nagkamali lang.
Uy, nagbayad na nga lang yung tao eh.
Ay!
Uy!
Yun lang.
Wey! Tangina mo.
Yun lang. <laughs>
El, ano ba sa sapakan?
Lang.
Sapaka, sapaka. Sapaka, sapaka.
Paka.
Ano? Tara, sapaka.
Sapakan saan?
Saka, saka, ano saa?
Ano saan?
Sapaka saa.
Ewan ko sa'yo.
Ewan ko sa'yo.
Sa ano nga tayo? Sa uh, saan tayo?
Sa bulsa.
Apo, doon sa ano pala?
Anong apo?
Sino ba nagsabi market?
Gago ka.
Nagkamali ako eh, market. Isa lang yun, kuya.
Taogama ba yun? Apo ba eh? Taogama ba yun? Taogama ba yun?
Apo ba?
Ay, puta.
Apo ba?
Ayun lang.
Apo ba?
Tama na, pre. Pre, tama na.
Tuloy mong ano doon.
Hawa sa sarili.
<laughs>
Bulol, pakyo kayo! Tuloy mong apo ba ito?
Yun lang. Ay, gago, kapatid nyo.
Mga apo prat.
Kapatid nyo.
Ay, puto yung ina.
Putang ina, yun lang.
Sarap pagbarap ni Corny, no? Apo ni Pai. Ay, puto.
Tang ina mo.
Si ano si Carl? Si Carl lang yung banggit niya doon dati. Apo Naro. Apo Naro Abini. Dati.
Ricola. Aponaro Abini. Bobo.
Bayad nga kuya.
Uy, nag-guilty siya, oh. Nag-guilty si Jomar, oh.
Ano, ano, Jomar Pio?
Nasaktan si Jomar eh.
Bayad daw, oh. Si ano nga eh, si Jo.
Siya daw nagturo nun eh.
Boss di ako yun!
Isang pogi yan kuya. Si ano yun eh, Briggs eh. Estudyante kuya.
Tol, si Joe Magbi, ako ginagawa Bonifacio.
Pogi.
Ah,
Si Eugene Apolinario Rizal.
Yun lang.
Si Kenneth, Apolinario ano?
Mama, suklay niya ma ano.
Apolinario Enigma.
Master.
Puta ina.
Oh!
Wala akong maisip.
Pag corny.
Paro.
Tangina mo, taga-video ka lang, mababara ka pa.
<laughs> Bakit?
Ito yung pimples dito par.
Kailangan ko yan.
Mga M C pa dito.
Tawa ko pa.
Gago sa buhok mo yan.
Dahil sa buhok.
Hindi na pimples yan eh. Burog na yan eh.
Oo?
Oo.
Hindi nga.
Ano tawag mo dyan?
Ano ba?
Walang sasakyan.
Tigyawa!
Oo?
Tigyawa!
Hirap sila ngayon ah.
<laughs> Ah!
Feeling mo nakakatawa ka, right is one.
<laughs>
Pila yung puta. Si Pereng. Uy, Owen, kawawa naman yun, Ben, oh. Sige, Rod, sige, Rod, sige, Rod, sige, Rod.
Uy, tatay mo, Owen.
Sige, Rod.
Totoo ba yun, Kurt?
Lakas mo naman. Batak ka naman, tanga. Sabi ng
Baka si Mamikura naggaganyan.
Oo, kaya nga laki ng muscle sa paano.
Laki ng dito doon, boy. Dito din.
Ayos lang, bibilangin ko kayo.
Di ba sa'yo?
Uy!
Eh, seryoso!
<laughs> Uy!
Sabi ni Kuya! Para magbilang.
Bayad kami dalawa.
Barker.
Oo, nagbayad kami yung tatlo kanina eh.
Bayad na ako.
Bayad kami.
Ito, may magbabayad, oh.
O, magbayad na yung mga di pa nagbabayad dyan. Bayad na ako.
Bayad na kayo.
Bayad daw, oh.
Bayad na ako.
Bayad na ako ah, seven.
Bayad yung mga pala mo.
Daw.
Bayad na tayo.
Si Jomar, magbayad ka?
Tapos na ako na pa ako sa'yo.
Jomar, ano yan?
Uy, Jomar P.
Ano?
Uy, ba't binub...
Kinikwento mo kanina, di ka magbabayad.
Kaya nga, ano, one, two, three kanina?
Oh!
<laughs> Sabi, ano, sabi mo?
One, two, three, gago, di marunong magbilang yan.
Sa'yo magsalita ni Kenneth.
Uy. Asa ka magsalita, Kene? <laughs> Ang sakit, ang sakit magsalita ni Kene.
Oy, gago ka, wag ganun, wag ganun.
Pa!
Ano?
Bibigo ka na yan, gago eh.
Panapanahon lang yan.
Ah. Uh, panapanaho. <laughs>
Ang hirap. Diba, diba, diba.
Putek na video.
Gusto mo naman. Kaso ganyan ginagawa mo sa, sa puwet eh.
Nahuli.
<laughs> Joke lang, guys. Ay, joke lang kayo.
Dinidilaan pa El Moranas eh. Ay, joke.
Yun. Ay, hindi ah.
<laughs> Sino to yun?
Wala ganun, par.
Ano tol. Tangina puta pa Santa, hindi niya nakita yung titi niya sa laki ng tiyan niya. Hindi mo naman oh.
Yun lang.
Ayos, ayos. Ano?
No, capacity.
Nakita ko na.
Umayos na kayo.
Trouble. Mami, sama pa, sama.
Wala na.
Sa, sa kantungan ko ba? Trouble. Jomar P! Yo, I am your father.
Kaya ayaw niyo na.
Y M C A kami nag-aaral kayo.
Kayo ba yun, boy?
Ang bilis na na.
Uy, go!
<laughs> Nakita ko na, boy. In a small time cowboy.
Babarahin niyo ba ako? Sige, oh.
Fuck you!
Kulangot.
Gabi ulol!
Dulo pa hawak-hawak ka niyan, gago ka.
Sinero yan, Sinero!
Pwede ka makulong dyan. Sige na. May hawak yung baseball bat niya.
I love you daw, sabi ni Owen.
Hi, ate!
Baseball, baseball bat.
Baseball. Baseball ba?
Saan tayo sa Champs?
Sa cham.
Ngayon na, maayos na yung pagkakasabi ko.
Oh, sige, sige, sige. Di na ako. Sorry na. Sorry na.
Ewan ko sa'yo.
Sorry na, sorry na, <laughs> sorry na. Sorry na.
Ito na, holding hands.
Sorry na.
Yung oh, bakla pala ito eh.
Baka, bakla pala to eh.
Hilig mo yun, pre. Ganun ako. Ganun yung hawak na kanina.
Lo. Mag-joke ka na ulit yung mga bagong pangalan. Dala mo. Bilis.
May bagong pala sa Allen.
<laughs> Ano? Ano? Oy! Oy! May bagong pangalan daw si Allen.
Dali, wala akong maisip.
O ano? Kahit sino na. Yun lang. <laughs> Yun, yun. Ikaw, bawian mo. Aroy, tinitigan lang. Panis. Ikaw, ano?
May bagong pala si Nero.
Jole.
Ano?
Zero.
Yun lang. Corny, oh.
Daw, daw. Zero. Parang utak niya.
May bagong pala sa Allen.
Oy, ayan na, bagong pangalan si Allen.
May bagong pala sa Allen.
Ano?
Jason.
Yun lang. <laughs> Yun lang. Maawa ka naman, huwag ka naman mag-joke ng corny. Jason. <laughs>
Wala si Paco, ano siya lang kulang.
Sama na ugali, oh.
Kumapit kay Kirin.
Ano lang sabi sa service?
Naliligaw eh. Drop. Bros. Okay, joke lang, joke lang.
May ano si Jomar?
Ano?
May bagong pangalan si Nero daw.
Ano? Ano?
Ano? Pauro.
<laughs> Ano, ano daw?
Pauro?
Corny ang puta. Corny mo, boy.
Daw eh.
Bumaba, bumaba ka na nga dito.
Mauro, Mauro daw. Pangalan daw niya, mga pangalan niya Rom. Ano? Mauro.
O, di ba natawa naman sila eh.
Na,
Ikaw lang, Kyle eh.
Oo nga eh.
nakatawa yun.
Joke ng bobo.
Oh!
Oh.
<laughs> Joke, joke ng pop.
Parang yung tumalsik yung laway ni Jomar, tak na laway ng bobo. Kaya daw, kaya daw ano yung salita.
Ayaw daw niya isalita, pre. <laughs> Ayaw niya isalita.
Kaya ayaw ko na isalita.
Ah.
Dito na tayo.
Tayo!
Mas malapit dito eh.
Oh, dito na, dito na.
Okay.
Oo, nagbayad na kami kuya. Tatlo.
Sa twenty yung sumakay, sampu nagbayad.
Kaya ayoko na isalita eh.
Uy, Jomari, nagbayad ka?
Takot eh. Kaya ayoko na isalita eh. I know the surprise in your head, I know that I'm wide awake.
Bukas ako bibili din.
Ngayon na nga ako eh, mamayang gabi na.